Ito, galing ako ng labas. Ay, grabe. Ang bigat-bigat ng aking binili. Oh, ayan. Oh my gosh. Tigsasampu ang kanyang laman yan. Ayan. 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 Oh, lapagan. <laughs> Eh. <laughs> Gustong-gusto ko talaga ang ano, oh, may ano. <laughs> Oh, ayan. Sus Santissima. May Mars na nakahalo. Oh, ayan po. Bibitbitin ko yan para hindi na ako bumili sa ano, sa duty free dyan sa Pilipinas dahil sobrang ano eh, maabala. Bago ka pupunta ng immigration, tapos ano, mauna pa yung duty free kaysa sa immigration, di ba? Ayan po, kayang-kaya yan. Kasi yung pinadala kong mga chocolate sa box ko, ubos na raw eh. Ayan po. Happy-happy na yung mga apo ko. O, di ba? Snickers tayo dyan. Hayahay. O, yan. Snickers tayo. Ay. Paborito ko talaga to, Snickers. Wala nang iba. Nagsawa ko doon sa, ano eh, Ferrero. <laughs> Ferrari. Ferrero. O, ayan, guys. Happy, happy trip to me for tomorrow. Oh my gosh, ang sakit ng likod ko. Bye-bye!